Hello there, mga ka-farm! Yan, kasalukuyan pa silang nagtatanim dyan. Okay. They are there. Okay. So, ako naman, meron akong nakikita dito na mga tanim. Eto. Familiar to dito sa Pinas. Ito. Tawag niyan, balanghoy, kalibre. Then in English, it's cassava. Masarap to, masarap to. Yes. Marami siyang ano, pwedeng gawin. Pwede suman. Pwede rin ano, nung lulutuin mo siya na directly hanggang sa lumambot. Nung bata pa kami, itong ito, nung bata pa kami to. Yan yung stick niya. Yan yung ginagawa pangkulot sa buhok namin. Niro-roll yung ano namin, yung buhok. Tapos, sa gabi ginagawa. Kinukulot to. Tapos, sa umaga, tinatanggal siya. Ayan. Wavy na siya. Kulot na. Yan. Kulot-kulutan namin nung kabataan namin. Yung lola ko gumagawa. Meron din ditong puno ng saging. Ito. Maliit pa siya. Hindi pa namumunga. Actually, meron din sila ditong ano, hindi naaalagaan na gulay. Ito, may ampalaya sila dito eh. Malapit sa ano, rice field. Ito. Ampalaya. Ay, ampalaya talaga yan. Yan, ampalaya. Namulaklak na siya, oh. Ewan ko kung bubunga ba to. Bitter. May malunggay din. Malunggay. Ah, may malunggay din, ah. Doon medyo maano ang malunggay doon. Malabong yung malunggay doon. Sila nagtatanim pa.